Ganda lang muna. Maganda sa B C. Kung ayaw ng break time, sa alas diyes. Ano, hindi ang break time, Fredo?
Ha?
Lampas alas diyes, alam ko yan. Umaano ko ako, matik na.
Anong oras na? Alas diyes na. Break time.
Alas diyes, sarado na. Kahit wala akong ilong hawak, alam ko yan. ten oh five, mga ganun. Ah, magkano? nine five six. Oh, pwede tayo mag-break time. Kung ayaw nyo, pwede tayo trabaho diretso. Ano yung yan? Araw na sa bahay ko. Pag na, magkano tayo sa. Ako lang sa inyo.
Halo?
nine fifty-six eh. O halo agad. nine fifty-six na eh, matik na yun. Alam ko sa story ng Bible, break time yan.
<laughs> Taka!
<laughs> Nasa Bible lang. Kaya sa inyo ako, gusto niyo yung trabaho, pahit din ako. Ako yung sa merienda niyo, ako na tayo. Merienda, sabi, may oras tayo. Alas diyes na eh.
Basta nasa oras merienda.
Oo nga, nga na, alas diyes na nga.
E di magmerienda ka na.
Ano na?
Ano ba?
Oo nga eh.
Eh kung wala akong pamerienda, mga pipilit mo, may pamerienda ka.
Meron.
O edi magmerienda ka.
Ikaw, wala.
Wala.
Hindi magtrabaho ka, wala ka rin.
Magtatrabaho nga ako, wala akong pamerienda eh.
Awit ka ba?
Ano problema mo?
Ikaw, gusto mo, ililibre kita. Oo, oh, ililibre kita. Ano ka mo?
Lilibre mo ako.
Oo, libre kita.
Libre mo ako.
Oo.
Sigurado ka ha?
Oo. Pasabi, pasabi. Libre kita eh.
Nagyaya ka ha, may merienda tayo ha. Dali. Kala mo hindi kita papatulan?
Basta ako dati under time. Ano tawag tawag sa dati yan? Under time sa half day. Oh, matik na yan. Under time sa half day.
Sige ha.
Ito yan.
Papatulan kita. Papatulan ko lang. Papatulan ko lang yan.
Unang mukha mo.
Papatulan ko lang yung merienda niyan. Kala mo ha.
Kasi ako, alam ko wala na.
Hindi mo ha. Ang gulo mo ha. Ang kulit mo ha. Kala mo hindi kita papatulan? Di, patutulan, papatulan ko merienda mo. Di ha. Patulan ko merienda mo, lintik ka ha. Pamerienda ka ha. Ang ina mo. Kala mo ha, hindi kita papatulan ha. Nasaan ka na?